Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, uh, nagpapatulong magpasabog ng ano, binhing palay si Kuya Jason. Uh, magte-third crop siya doon kay Uncle. O yan, nalulusungan muna natin. O iniwan muna namin ni Boss Andy yung ginagawa namin dito. Nagpapatulong muna ng ano, nagpapatulong muna ng magsabog ng pong ano, <clears throat> ang palay. O yan. Kasama natin si J J saka si Boss Andy. O si Kuya Jason na una na. Maglilinang pa yun eh. Yan mga boss, lusong muna tayo. Ayan si Boss Andy saka si J J naka ano, magkaangkas sila. Yung motor ni J J ano, mahirap pa rin. Namamatay. Baka may ano, may tama yung sa gasolina. Si Tito Ede nandun pa. Baka lumusong. Si J R wala daw. Tinatawag na daw ng boss niya. Ganun mga boss, dito na tayo sa Santa Isabel. Parang ano dito ah. Parang medyo malakas yung ulan eh. Hapon kasi umulan sa atin, ambon lang. Dito yata medyo malakas. Sabagay, yung motor ni Kuya Jason pang ano naman to, pang off-road. Pwede sa maputik. Kaso nga lang yung kay Boss Andy, baka na gulong nun. Ah, pero hindi naman siguro. Nung, baka nung nakaraan pang araw. Yan mga boss, dito na tayo kina Lolo Uncle. Ayun yung mga ano mais niya. Ah, si Kuya Jason. Ito. Ganda ng talbos ni Lolo Uncle. Oh. Sabi ni Kuya Jason nung isang araw, magtatalbos siya. Eh, pitong kilo naman yung order nun. Sabi ko, ikaw na lang magtalbos. O wala daw yata siya kasama. Kaya di siya nakatal panalbos. Kaganda oh.
Wala nga akong buyer, kaya nga hindi ako nagtatalbos. Kanino ko ibebenta?
Doon sa anong pa, konti-konti lang kasi. Doon sa pinagbibigyan ko ta.
Ganito, ganito lang, ganito.
Oh, hindi, ano mo na dito.
Ano per kilo?
Per kilo.
Magkano isang kilo?
forty.
Ito kahaba, ganun.
Oh, halos nagkaganong tao. Ganun kahaba.
Di sila na mag, basta kilo-kilo, huwag mo nang sila na magmerkado.
Hindi, de, ano mo.
Sila na magre-repack.
Sumabog siguro.
Oo.
Ganyan-ganyan kahaba.
Sino ang sumabog?
Mm.
Sino lang sumabog?
Pwede na to. Maganda yung tubo, Kel. Katamtaman lang to, Kel.
Ay naman lang.
Oo. Kaya naman lang ano. Yan, kaganda ng tubo. Ano yung binili mo na to, Kel? Ayun.
Poroto yan.
Poro to. Sabagay, yung poro to, mabilis din yung ano.
Kumain na kayo, kumain na kayo!
Yan mga boss, oh. Kalabo nung ano ni Uncle. Sa kubo niya. Kadaming makukuha talbos niyan. Yan, ito yung sasabugan natin. Yung mga mais ni, ano, ni Kuya Jason na alaga. Pa second crop na rin to eh, sa mais niya. Tapos yung sa palay, pang third crop na to. Pantag-ulan na talaga. Eh, nag-aanap pa lang si Kuya Jason. Naglilinang. Ay, nag-aano na yata. Ay, binubuhay niya yung ano, yung putik. Sasabugan natin. Lumalakas pa naman yung hangin. Binubuhay niya lang yung putik. Haba na pala na. Ito na lang pala. Yung ano na to. Yung isang pinitak na to. Tapos na siya maglinang. Lalagyan pa ng ano yan. Lalagyan na ng daan ng tubig. Pinakapaligi. Sabagay, ito yun oh. Walang ganang tubig. Yun nga lang kailangan din tumano yan mga boss. Malagyan niya ng ano, mga pili, uh, daan ng tubig. Kasi hindi naman natin anong uulan. Kasi kahapon, umambon. Ganda ng ano na. Pero tuyo yung ano, tuyo linang. Ayun, may paunti-unti lang na sa mga gilid-gilid. Pero yung linang, ayos lang yan. Matutuyo na sana yan. Hangin lang, matutuyo na yan.
Yan mga boss, nilagyan na lang yung paligid ni Kuya Jason. Doon tayo magsisimula daw eh, sa dulo. Sa bana. Gawin doon. Tapos nang maglinang. O, lalagyan na lang ng ano. Namamatay yung GoPro natin mga boss. Ando pa na may baterya doon sa bag. Dito na tayo mag-umpisa sa gilid. May pila, may ano na rin. Daan tubig. Yan mga boss, dumami na tayo sumabog. Dumating na yung mga kasama ni Kuya Jason na ano, nangangaryada. Sinakuka. Sinaklak. Saka sinaka ano, Kuya Mer, ano, tama dito. Yan. Mag-aapat namin dito, tatlo. Pangapat si Uncle. Ano yung manatabi ni Lolo Uncle eh. Lakas yung hangin. Konti-konti lang dala. Yun, malapit na mayari. Konti na lang. Isang balik na siguro. Yan mga boss ah. Tapos na tayo. Ayan, uh, binalik lang namin yung sumobrang binhi. Um, tutuloy tayo sa ano nito, sa Ortiz. Titingnan natin yung ano natin doon. Yun mga boss, uh, tuloy muna tayo sa Ortiz. Tapos na tayo sumabog doon kay Kuya Jason. Ayan, buti na lang uh, nalalagyan na ng bato to. Dati pag ganyang panahon, nung di pa natataas to, saka nalalagyan ng mm, graba, hindi ka na makakadaan basta-basta dito, lalo na pag nag-uulan na. O ngayon, kaganda pa ng daan. Saka ngayon, hindi na pinapapasok yung mga truck dito. Dahil ginagawa yung daan sa Santa Isabel. Kapag nagpaani ngayon ng ano, doon kay Kuya Dado dinadala yung palay. Nakakariton. Pwede pumasok yata dito yung maliliit na truck. Mga ano lang, mini truck lang. Hindi na pwede yung malalaking truck na pinangakot natin nung palay, ay nung mais na.
Ayan mga boss, yung mga nag-second crop oh. May mga bunga na yung mga ano nila, sabog. Dito yung matataas na yan, nag-second crop. Ayan, uh, alas kasi sa taas yan, yung sa atin eh. Kaso nga lang, nagiging diferensya. Pag nag-uulan na talaga, mga July, August, yung daan dito, sira. Kaya naano rin tayo, hindi na nag-second crop. Dito kay Mayor na to. Pero ginagawa yung ano, yung sa Lisol. Ayan o. Ayan, oh, boss, dito na tayo. Kapal ng damo. Abot kaya doon. Dito na lang. Gandito na lang yung motor. Madamo, madamo. Yung kay ano, kay Tita Agnes. Kay Tito Junior. Madamo, madamo. Ha? Kadamo nang kay ano din ata. Madamo na kay Kaparing Mac. Kaparing M I. Madamo na. Ah. Yan, nandito na tayo sa Ortiz. Sama natin si Boss Andy. Oh, mukhang madamo na, madamo na. Pero di naman siguro ganun pakakapal. Madamo na, madamo na. Yan mga boss ah. Nag-aano na rin kay Apong Karling oh. May bunga na rin yung palay niya. Ito lang mga boss yung nag-ano dito sa panig na to. Sa gawin na to. Si Apong Karling lang. Yung nag-second crop. Ang galing ata dito yung ano nyo. Nag, nag-ano ng pilapil. Nagtabas. Ano na nga mga boss? Bata mo na. Ano mga boss yung ano dito sa bana. Yung pinagpalayan natin yan. Ayan. Lalaki ng damo. Sakati oh. Ay, medyo malayo sa ano eh. Malayo tayo eh. Pero kung ano sana dyan tayo makapagsoga ng kalabaw. Tataba yung mga kalabaw natin dyan. Kaso lang taga medyo malayo. Daming bato-bato. Ito lang ba naman natin medyo madamo. Yung pinagpalayan natin. Walang gaano tumubo din sa ano. Naubos ata ng itik.
Ayan mga boss, oh. Konti lang itong ubong mais oh. Nauubos yata ng mga itik. Ayan, hindi pa masyadong ano pa naman. Hindi pa naman ganun ka damo, kalabong. Pero yung nasa ano, yung sa Balisuso, madamo na. Pero ito, parang pinagano ng itik. Ayan oh. Bago-bago pa lang naman. May pinagano ng mga mamamaril oh. Mamamaril ng ibon. Kurag. Napag ano ng itik to. Kaya walang ganun tumubong ano, tumubong mais. Yan, kurag. Pero kapal yung ano, damo. Ito pala sa maggawing ano. May mga madalang na tumubong mais. Yan. Dito na tayo. Ay, di pa makakapasok yung ano dito. Di pa makakapasok yung bangka natin. Ayan. Ay, puno. Oh. Di makakapasok yung ano natin dito. Yung motor. Na bangka. Hanggang doon siguro yan. Hanggang sa bungad. Yan. Mga damo. Ah, pinagkuha na rin pala ng ano to. Yan mga boss. Ayan pala tatanggalin yung ano. Ayan, hanggang doon pala. So, dito. Tayo. Makakapasok kaya dito yung ano. Mamaya ikutan natin yung ano. Yung sa gilid na to. Pero malinis lang yung kay ano. Kaya pong Carling. Sabagay sino kaya naro, wala na rin kambing eh. Kaya hindi na rin na ano to. Dati pag ganyang panahon, may kambing sino kaya naro dyan eh. Air cool. Tapos yung doon kay paring mangka, angat na rin natin yung ano, Voltron. Ano, dali muna natin sa kubo yung makina.
Kapag makakapasok na dito, kukunin din natin yung mga gamit natin. Saka pag nag-spray tayo. Ano nga ba ito? Madalang lang din yung lumitaw na ano ngayon. Mga mais oh. Ayun oh. Papulo, uh, pa isa-isa lang. Hindi katulad ng mga nakaraan. Pero lumalabong na rin yung damo. Ayan. Kung ano, uh, mag-i-spray tayo dyan. Para di na masyadong kumapal. Ayan, tignan natin yung nasa dulo pa. Ano natin si Boss Andy. Ayan. O, yung airgun nandito. Tignan natin yung ano doon sa dulo. Baka sakaling makakita ng pangulam. Ayan mga boss. Mga alanganing silver. Oo. Mm. Try natin. Ayan mga boss. Tinamaan pala natin.
Isa na isa.
Na.
Isa.
Malapad-lapad na rin pala.
Oh.
Oh, malapad-lapad na rin.
Yun ah.
Oh, malapad-lapad na, kalahating kilo. Oh.
Tigan pa na ano ah.
Kala ko dito mama. Mataas yung tama.
Ano? Hmm. Malapad na rin.
Walang mga tilapia. Kalahating kilo na yan.
Tilapia. Tilapia malapad.
Tilapia malapad dyan.
Ih, tilapia. Mga tilapia din.
Oh.
Oh.
Lapad oh.
Ih. Malapad. Oh.
<laughs> Nasa gilid lang pala yung tilapia malapad.
three zero.
Hmm.
No.
Lapad ng tilapia, five finger. Five finger tilapia.
Okay.
Oh, dyan na.
Pangalawang putok, tilapia. Lapad na naman. Uy, uy, laki.
Uy.
Uy, haliin mo na. Sumo.
Kalit.
Uy, sumabit pa. Uy, sumo. Laki. Mas malaki doon.
Isang kilo.
Uy, tignan mo naman.
<laughs> Isang kilo. <laughs> Oh.
Laki. Uy, tignan mo naman.
Hey. Isang kilo yan. Ay, muntik ang pang ano.
Oh, kalit ng palad ko.
<laughs> Ay, takake.
Okay, oh.
Oh.
Peace.
Isang kilo. <laughs>
Okay na. Pag ito, marami pa yan. Ito yung yung una.
Bawi! Kunti ka pa oh. Konti lang oh. Konti lang yung ano pala. Buti na.
Sa u sa ano lang pala eh.
Konti lang.
Okay.
Oh.
Ayan.
Lumabas, lumakas yung hangin. Saka uhaw na rin tayo. Bali, apat yung nakuha natin. Ito yung tilapia oh. Ito yung pinakamalaki, tilapia oh. First time natin makakuha sa baril ng ganyan kalapad na tilapia. Ito. Mas malaki pa yung ano, tilapia sa silver. Tara muna tayo sa kubo. Andun yung tubig natin. O baka magpapauwi na rin tayo. Pwede na to.
Ayan ba?
Isang kilo na yung tilapia. Ay. Sarap sanang inaakit ganun kalalaking tilapia. Maraming ano, maraming silver. Hindi na natin pinansin. Gawa nung naano tayo sa mga si ano, tilapia.
Mada, mada.
O, basta tumingin si Boss Andy dito. Ano yan? Nakuha? Hindi.
Ayun.
Ha?
Malayo sila.
Tara. Walang tilapia dyan. Ay, kainit. Uwi na tayo sa kubo. Pahinga muna tayo. Oh. Yan mga boss, nakachamba pa tayo ng roho. Yan. Roho. Roho. Hey! Nahulog. Atyo pa. Baga baga. Andiyan pa. Wala na. Nangusuan lang. Wala na, nahulog. Muso. Wala na. Nahulog yung isang ano. Nangusuan lang.
Habol. Ano habol?
Pinahabol. Paalis na lang tayo eh. Nagpalitaw pa. Ay, init. Hindi na ako. Ano yun? Roho. Nanggigilid. Wala na ito mga tilapia. Marami ano, silver. Eh, mas gusto natin yung tilapia kaysa silver. Ay. Nalaglag siya.
Yan. Boss, dito tayo sa ano, sa bukid. Ay, sa bukid. Sa kubo. Ka-alas dos na. O, kung ano, magpapauwi na lang tayo. Dito tayo dadaan. Dadalhin na lang natin yung ano. Baka sakali dito sa dadaanan natin may makita pa tayo. Uwi na lang natin. Da, uwi natin yung baril. Nakaiwan lang dito to. Oh, maya maya. Pag napahinga tayo. Ano na kami ni Boss Andy. Papauwi na kami. Nakaapat naman kami, dalawang silver, saka dalawang tilapia. Yung sigurong silver, yung dalawa, papasok doon sa isang tilapia. Maliliit lang yung silver, alanganin. Kakalating kilo. Yan mga boss, pauwi na tayo. Nakakapangalambot yung init. Ha ha ha. Ga-alas tres na. Ayan mga boss ha, nag-standby tayo dito. Titingin tayo. May nagpapalito ba? Medyo maliliit. Mga boss, gagawin na tayo, magpapauwi na tayo. Tumira tayo ng dalawa. Sablay, malalalim ang litaw. Kaya magpapauwi na tayo. Yan mga boss, pauwi na tayo. Yan, hapon na. Nabot din tayo ng hapon. Hindi naman tayo, ano, hindi naman tayo nabasyo sa pamamaril. Malaki pa yung nakuha natin. Yan mga boss, pauwi na tayo. Kaya, kasabay natin si, ano, si J J. Dinaanan natin doon kay Kuya Jason. Magpapauwi na tayo. Hindi na dagdagan yung dalawang tilapia. Sayang. Hapon na kasi.